Kamusta ka na dyan? Ha? Oo, eto. Okay lang. Mamaya na tayo mag-usap. Oo, maghahanda ko lang ng breakfast sa mahal kong asawa. Sige, sige, bye-bye. Sana magustuhan niya to. Honey! Yeah. Honey? Gising ka na.
Mamaya na, matulog na tayo.
Ayoko, pinaghanda kita ng breakfast mo. Ano yun? Kiting ko. Sarap yan.
Ano ba itong binake mo?
Tinapay, obvious ba? Okay. Kamayin mo na lang, wala, tayo, wala pa tayo nabibili kutsara tinidor. Sige na. Ayan. Ano lasa? Masarap, di ba?
Hmm.
Masarap. Parang di ko naman nasasarapan. Ito, try mo to.
Ayoko.
Sige na. Try mo na kung masarap talaga. <laughs> Sige pa kung masarap. Titikman ko nga.
Ayoko.
<laughs>
Sarap naman eh. Bakit?
Nakakainis ka naman. Di naman masarap eh.
Hindi, masarap nga akin na.
Hindi na.
Ano?
Ayoko. Sige na. Ay! Ay!
Sige nga, bahala ka nga.
Alam ko na. Ilibre mo na lang ako sa labas.
Libre na naman, kahapon lang nagpalibre.
Huh? Ba't ka tumatawa?
Eh, paano katakaw-takaw? <laughs> Lagi ka naman papalibre. Sa labas wala na tayong pera.
Ako na naman lilibre sa'yo. Sige na, bagong kasal naman tayo.
Ayoko.
Iba yung mag-boyfriend siya ng ano, mag-asawa.
Nakakahiya naman kung ikaw pa magbabayad.
Hindi ko nga. Tara na, basta. Susunod ko na ito, tapos mag-drinks tayo.
When I'm lost in the rain, in your eyes I know I'll find the light to light my way. When I'm scared,
Lumipas ang isang taong pagsasama namin ng masaya, na para bang wala ng katapusan.
world is going
Pero nagbago ang lahat ng yon nang mag two years na kami.
crazy, turn it all around.
Lagi na kaming nag-aaway sa mga simpleng bagay lamang.
You're there pushing me to the top.
You're always there giving me all you got.
Ano na yan?
Nalilate na ako. Anong oras na oh?
Hindi pwede kita mo tayo-tayo kalat.
For
Bakit hindi ikaw maglinis?
Kaya kalat.
Nandito ka naman na, di ba?
Hindi, ikaw maglinis. Tama na yan.
Hindi ba na?
I turn to you for the strength to be strong, for the will to carry on, for everything you do, for everything that's true, I turn to you.
Kanina ka pagising?
Ah, oo, kanina pa. Eh, kaya papasok na ako.
Gusto mo ipagluto muna kita?
Hindi, wag na. Ayoko. Wag na nakatsinelas mo.
Hi!
Oh.
How's the new great businessman today?
What are you doing here? Kailan ka pa nakauwi galing U S?
I was bored kasi in the States, so I went back to Philippines. Here.
For good?
Ah, it depends pa pala. Magkakasama na naman pala tayo.
Oo nga eh.
Para bang um, we're destined to be together. Oh, nag-asawa ka na pala.
Ay, oo.
Oo. Nag-away na naman kami. Eh, paano nga siya? Masyadong...
Hey, Mary.
Sandali, sandali, ano? Oh, mamaya na lang kita. Tatawagan. Okay. Bakit?
Ano sila?
Ay, umalis na kanina pa.
Kasi may usapan kami, sabi niya, sabay kami pupunta sa trabaho.
Ganun ba iba ka nakalimutan niya?
Ay, ganun ba?
Sige, alis na ako.
Sumabay ka na sa akin. Total, madadaanan ko naman yung pinagtatrabahuhan mo. Ano?
O sige, kung hindi nakakabala sa'yo.
Eh, hindi, tara.
Talaga.
Hi, Bessie!
Oo, kamusta ka na?
Oh, napadalaw ka. Okay naman ako.
Kailan ka pa umuwi?
Ah, nakaraang linggo lang.
Balita ko, katrabaho mo daw si Dan.
Ah, oo. Nagiging close naman na kami.
Tandaan mo, kasal na si Dan. Kung ano man ang binabalak ko, huwag mo na ituloy. Alam mo namang mahal na mahal ni Dan si Mary. Talong-talo ka dun.
Alam mo, marami nang nagbago. Hindi natin alam kung panalo pa rin si Mary sa puso ni Dan. Kahit na nga sabihin natin sampung taon nang minahal ni Dan yun. Eh kung ganun tao, tao rin lang naman ang pipilian niya, di ba? Magsasawa at magsasawa siya.
Alam mo, dumistansya ka na.
Saka na lang ulit tayo mag-usap pag di mo na ako kinakontra, ah. Okay?
Sige, bye-bye.
Sige, bye-bye.
Oh, Mary! It's nice to see you again.
Ah,
Oh, parang gulat na gulat ka yatang makita mo ako.
Akala ko nasa...
hindi, ano, ah, nabigla.
States? Yeah, I've stayed there for almost two years since we've graduated in college. But I, I decided to go back here kasi I'm so bored na in the U S.
Ah, kaya pala. So, dito ka nagtatrabaho?
Mm-mm. So, di mo alam? Di ba nabanggit sa'yo ni Dan na magkatrabaho kami?
Ah, ay, nakalimutan ko, may gagawin pa pala ako. Pakisabi na lang kay Dan na napadaan ako, ah. Sige. Ano ka ba, Mary? Ano naman na iniisip mo? Magkaibigan lang sila. Magkatrabaho lang sila. Ano ka ba? Hmm, oo, nag-away na naman kami. Sa tingin mo ba kasalanan ko? Kasi, oo, aaminin ko. Nagsiselos, na, nagsiselos ako. Kanino? Kay, dun sa, sa kaibigan niya. Sa katrabaho daw niya kuno. Oo, kaya inaway ko siya. Sandali lang ah, parang, parang parating na siya eh. Sige, mamaya na lang tayo ulit mag-usap ha. Ba't ang aga yata ng uwi mo?
Oh. Eh, konti lang naman ginawa sa opisina.
Ay, ganun ba? Gusto mo kumain?
Hindi, wag. Ba't nga pala bigla ka umalis kanina?
Ah, uh, may naalala lang akong gagawin ko, kaya pinasabi ko na lang na mapadaan ako.
Pinaalala o nakita mo lang si Krizette kanina? Aminin na kasi. Kaysa nagkakaroon pa tayo ng problema.
Hindi, hindi naman sa ganun. Nasasaktan ako ah.
Halika dito. Ano bang gusto mong palabasin?
Wala, wala akong gusto palabasin.
Hindi, sabihin mo nagseselos ka lang kay Krizette dahil alam mo college eh, magkaibigan na kami. Ba't ba ganyan ang utak mo?
Ano? Makitid?
Oo.
Mahina? Bobo? Yung bang gusto mong sabihin? Oo, kung aaminin ko sa'yo nagsiselos ako.
O di nagseselos ka nga, lumabas na mismo sa bibig mo.
Bakit? Wala ba akong karapatan magselos, ha?
Eh, ba't pagseselosa mo yung tao? Eh, hindi naman natin alam na lagi kami magkatrabaho, na magkaklase kami lagi tuwing high school, tuwing kolehiyo.
Ah! So parang...
Masama na bang, masama na bang makipag, makipag-usap pa rin ako sa kanya kahit ngayong magkatrabaho ulit kami?
Bakit may sinabi ba ako, ha?
Hindi, parang yung kasi lumalabas eh. Na parang nagseselos ka sa kanya na wala naman na kaming ginagawang masama.
Bakit di naman ako nag-react, ha? Wala naman ako sinabi. Ikaw tong nang-aaway sa akin ngayon.
Hindi eh, ikaw eh. Kanina nung kinausap kita, parang iba na yung tono ng boses mo.
Ha? Ako pa to ngayon. Eh, ikaw nga tong parang galit na nagtatanong eh.
Kung ganyan na ng ganyan, edi alayas na lang ako dito, maghiwalay na lang tayo.
Adan! Pasok!
Yo, ano naman iniinom mo dyan?
Oh, ang tagay na ako dito.
Hindi nga, bro. Nag-away na naman kasi kami ni Mary eh.
O bakit?
Ewan ko ba doon? Lagi na lang ako mag-isip eh. Ewan ko ba kung anong klaseng isip meron?
Ano ba nangyari kasi?
Wala namang nangyari. Dumalaw lang naman sa akin si Joseph sa opisina kanina. Tapos tinanong ko lang naman kung ba't siya nagpunta sa opisina.
Bakit naman ba? Ano nagseselos?
Nakasakit ulo ko sa kanya eh. Wala naman kasi dapat.
Pare. Gising. Pare. Dali na. Hoy. Gising ka na.
You look so stressed. Gusto mong lumabas?
Hindi, ayoko. Marami pa akong gagawin eh. Sige, ikaw na lang.
Na, para makapagpahinga ka, para ma-relax ka. Halika na.
Hindi, ayoko.
Alam, gigimik lang tayo. Inuman, gano'n. Halika na.